Okay, game! Sunod!
So what's up sa mga kahombre ko dyan? Makagagawa up na naman nga pala to. At syempre mga kahombre ko, alam nyo na, today is the day kung saan ating kikilalanin ang the biggest, biggest, biggest defender, the biggest konsentidor sa balat ng social media, the biggest clown shouter na walang iba kundi si Ato. <laughs> Palakpakan ang putang inang yan eh! <laughs>
Correct, correct, correct.
Legit, pre, no?
Papayag pa rin eh.
Sa madaling sabi, pre, yung mga babae, putang ina, wala silang standards. Putang ina, yung mga babae walang standards.
Pagdating sa body count.
Ang meron sila, pre, preference. Diba? Kumbaga,
Hmm.
Mm.
fuck, fuck, fuck your, ano, kung anong pas mo, ex ka ni ganto, ano man nangyari sa inyo.
Mm.
As long as malupit ka, gusto kita, walang standard, standard.
Yan. Yeah, exactly.
Kakainin ko puwet mo. <laughs> Diba? Putang inang yan.
Yeah, di ba? Again,
Mahilig ka ba kumain ng puwet? Napansin ko parang kanina pa
Depende, pre. Pag sa
inang yan ka.
sinasabi.
Chicken Joy, pre, yung sa Chicken Joy, yung sarap ng puwet na yun, pre, kain lahat yun, pre. Sa totoo lang, di ba?
Di ba?
Tangina, hindi ko ginagawa yun, tol.
Kaya lagi nila
Alin? Pagkain ng puwet?
Yung kain ng puwet.
Tangina, pre, kain puwet, labasan ng tayo, kakainin mo ba yun?
Uy, gago. Speaking of, speak, speaking of puwet, mataas ang, mamaya na.
Pero may gumawa na sa akin yan. Oo, ta- oh, mamaya, mamaya, mamaya.
<laughs> Mamaya na.
So, next episode yan.
Hmm.
Pero may gumawa na sa akin ng ebab niyan, pare. At uh, tangina, okay din, tol. Parang, parang may hypnotismo siya. Tangina, shit, sabi ko.
Tangina mo, tano, kain ka ng puwet, kain ng puwet, tangina mo, ikaw ba?
Tangina, pare.
Nag-enjoy ka pala dun.
Oo, nag-enjoy ako. Kinain niya yung puwet ko, pare. Okay, shit.
Paano pag ano, kunyari, ano siya? Ah, ito, ito ah, may kumain ng puwet mo, pre. Ang ganda niya talaga, talagang model-model siya. Tapos pagkatapos niyang kuma- kainin yung puwet mo,
Tangina, hindi ko gagawin yan, pre. Alam ko kung saan ka papunta.
<laughs>
Oo, alam, alam, yan ang sagot ko, ah. Pare. Tangina, magaling ako mag-chess, pare.
pagkatapos niya kainin yung puwet mo, nilabasan ka na, tapos trans daw siya.
Ay, puki ng ina.
Tangina, pre. Tinuloy mo pa rin, kinat ko na nga.
<laughs> Gag.
Isa kang D-Bells.
<laughs> Kain ng puwet ang puta aso.
Gago ba ano yun? Pag ganun ba may kaso? Dapat may ganun, may
Ba't ngayon mo lang sinabi?
Ha?
<laughs> Kinalatan.
may kaso yung ganun eh, no?
Wala, walang bawsi yun, pre. Lalaki naman yun, kahit bugbugin mo yun. <laughs> Hindi, legit, pre.
Ay,
Ikaw pa mapiphysical injury doon, Brad.
Hindi, legit yun, pre. Hindi daw nag-a-apply sa mga trans woman yun, pre.
Alin?
Yung V A O C.
Ah,
Pero, pero
ay, hindi naman sila woman eh.
ah, ah.
nag-a-apply yun sa mga tibo. Sa mga trans man.
Oh, babae pa rin sila eh.
Oo, oh, yeah.
Pero, may isang attorney na ano,
'Cause the moves we putting on 'em is amazing.